Hindi pa, ikaw magtuturo sa amin.
Hindi ako!
Ikaw magtuturo sa amin.
Ano tuturo ko?
Ito daw, pinsan ko magtuturo sa amin kung paano mag...
Ano ituturo ko dyan?
Nandito kami ngayon sa Majayjay.
Oh, yes.
Yes. Sa Majayjay.
Hey, hey, guys.
Po natin, malinis naman.
Ay, pa.
Ito ho, gata.
Oo. Ito ang malagkit.
Ayan. Ayan, malagkit. Tapos hahalu-haluin.
Tapos,
Oh, kailangan malinis ang ating kamay.
Ano, mo na. Yan ay gata.
Naku, paulit-ulit. Ako po. Kapatid ho.
Ano, may timpla na.
At tito na po, kapatid ho ng aking tatay.
Timplado na yun, hahaluin lang.
Asukal. Oo nga pala.
Gata lang yan at asin.
Ayan.
Yun.
Wala nga.
Be, kayo nangangain na hindi pa. Gawin muna natin. Ikaw ay nangunguna-nguna agad sa pagkain.
Patakap na ako.
Na, basang-basa ang aking kamay dahil ako'y naghinaw.
Mamaya na ako maghahalo pagkatapos niya siya na magano.
Iba ang ano, lamig ng tubig din sa Majayjay.
Ang lamig nga ng tubig dito, ano?
Mangangatog kayo.
Ah, sige, sige, go, go, go.
Ano?
Ay, tulong kayo, Kuya Napo. Ituro nyo nga kay Queenay kung paano.
Ituro niyo sa akin kung paano.
Sige, ano, hahaluin mo lang gano'n lang.
Si Kuya Napo yan, yung master gumawa na, siya yung master sa paggawa ng suman.
Ay, sa akin yung ano, yung singsing, gano'n. Eh, dito, ganon mo. Ganon.
At papasok ho.
Oo, oo, tapos yan.
Ayan.
Hahaluin mo pa ganon.
Oh.
Yan.
Yo, pati lahat yung tabi.
Yan, tabi.
Pag-igihin mo at ikaw ang papagawain ko sa susunod.
Oh, kailangan ka naman eh.
Oo nga.
Pagkagawa mo.
Ah, sige, ayusin mo, ayusin mo. Pag-igihin mo pag ano.
Ikaw ang gagawa ng business niyan ha. Tayo.
Ah.
Yan.
Oo nga naman.
Tayo ang mamala.
Yan.
Kayhutin mo pa paryan.
Yan. Yan.
Ano ba itong ginagawa ko?
Yan. At may patatayuin daw diyan.
Ano kang patatay hindi eh?
Tingnan natin kung ano yung patatayuin.
Yung ano, yung silid.
Yung lalagyan.
Tutay, silid.
Ayan. Ari daw, Queenay, napakabilis magtali.
Opa.
Yo, magagayan yan.
Ha?
Tingnan mo, Queenay, oh. Tingnan mo.
Maghinaw ka muna, ano, bago ka makulay.
Wow, igagayong-gayon lang pala yun.
Hindi, magkuha ka lang, mga ako magtatali.
Ayan.
Isang salukan lang yun, Queenay, eh.
Ipagano.
Pag ano ko ang tito.
Queenay, salukin mo na.
Oh, tita.
Okay.
Yan.
Ay, si tito, nagtatali na.
Pabilisan tayo ngayon.
Ate, huwag mo na masyadong galingan. Ikaw naman.
Ay, iyan nga daw ang ano dito.
Ikaw naman, pinapahanga mo ako masyado eh.
Pinakamabilis.
Busy pa, busy pa.
Ano to? Ubos areng? Isang sakong are?
Oo. Oh.
Ah? Tapos ineng yan yung pantali.
Ito.
Bilis, bilis.
Papa.
O yan, oh. Tingnan natin siya.
Masyadong ano, baka nape-pressure ako dyan.
Bilis, Queenay, oh.
Inay, tigtar ako ng ilang araw dito.
Ito, yung gano, ganitong paggawa ng pantali.
Ayan naman. Anong tawag nga ho sa dahon na yan?
Buli.
Ah, buli.
Ay, andito nga yun.
Buli.
Ano ulit ako magtali?
Ilan taon na kayo, Kuya Napo, nagagaya?
Ano, nasa 28 taon na.
Dito, ilang araw lang tumira din eh.
Ah, tagal.
Oo. 28 taon na. Simula pa na kami dumating galing Korea.
Ayan. Iyan ang inyong naging hanap buhay.
Oo, ito na lang aming naging, ito naging aming business.
Ha? Kararating lang namin.
Ayun. Yan yung kumbaga ipinagpaaral din sa mga bata.
Eh, sobrang traffic namin.
Ano ho?
Oo, yan ang pinagpaaral namin sa mga bata.
Dalawang oras kami mahigit.
Ayan, ayos na to. Ay, wala na.
Tali.
Yan. Tama. Mahaba naman yun.
Yan. Ito tayo ng dalawang beses.
Hindi talaga ho madali ang gumawa nito.
Siguro naman siya maghapon di makakasampu ka na nagawa.
Yan. Ganyan lang.
Tapos yun nasa dulo.
Ito din, kabila. Ganun din kahaba.
Yan.
Yung nasa O.
Yeah.
Patay.
Ayun pa, ayun pa. Yan.
Yan.
Yan tawad.
Yan.
Ay, tawad.
Okay na.
Oh. <laughs> Side na side na.
Oh, mali.
Kita mo kung gaano kaganda.
Perfect.
Eh, harap eh, harap eh. Perfect.
Ayan, ito na.
Siyempre, kailangan matikman.
Madami na kaming... Hindi, joke. <laughs> Hindi ho ito yung ginawa namin kanina. Ano ho, ari ho ay gawa na. Eh ngayon, syempre, hindi naman kami po pwedeng umalis nang hindi namin natitikman. Di ka ho, inay?
Oo.
Diyan na lang kaya. Tapos, meron, syempre, asukal.
Mamaya ako kakain.
Suman! Tara na kumain. Ibig na ibig na kanina pa. Ay! Ayun laang. Tikman na natin.
Ang ganda ng pagkakabilot.
Yun.
Oh.
Ang ganda, no? Ang ganda ng pagkakaano.
Tinataas yung kilikili dyan kapag hinihila.
Ay!
<laughs>
Huwag na muna yung kilikili ngayon. Char!
Eh, para makita na hindi na ano nalaglag.
Kapag daw kumpleto sa sangkap, hindi tinipid.
Oh, kita nyo? Siksik na siksik. Oh. Talaga nga rin hindi tinipid. Tinan nyo, masiksik na siksik. Kahit yan ipagbali-balintongin ho ninyo, hindi na gayon.
Oo. Tayong-tayo yung suman.
Hindi na gayon. Tikman na natin.
Wala, root lang.
Hindi niya.
Alin?
Walang pangalan niya yung tindahan.
Diana.
Basta sa palengke. Palengke ng Majayjay.
Eh, tanong na lang ho din eh.
Merkado.
Si Po, ano ka tawag kay Kuya Po?
Naku, ano ganyan? Ang mukha.
Paul o
I-edit mo naman yan.
Hindi, maganda na kay Dayan.
Oo.
Inay, ano eh.
Ay, ang pangit eh, baliskar na baliskar ang buhok.
Kami natawag.
Ayan.
Sa atin.
Hanapin nyo lamang po ang ano,
Ah!
si Jen natawag.
Ruth and Napo.
Sigara.
Din sa public market ng Majayjay.
Yeah. Ay.
Ay, nagsita
Nagcarlan.
Basta na siya, Carla na dire-diretso na.
nun eh. Ay, oo, nagkarlan.
Sabay saktong liliw, papunta liliw.
Ay, tatay, basta pagbagyan na nagkaroon dire-diretso mo na rin.
Sige po, mamaya na lang. Ingat, inay!
Sige.
Ano, Yati? Ilan pa yung pusa?
Ha?
Upo ka na, o, tako ate mo.
Ilan?
Dalawa. Isang parehong barako. Ay, yung barako yung isa. Yung isa.